Grabe talaga, hindi ko maintindihan. Bakit nyo ba pinag-iinitan yung issue na to? Yung regarding sa pag-promote, regarding sa pag-share ng mga content ng kapwa content creator. Bakit ba? Tapos, yung mga videos nyo naman ay gusto nyo sinishare. Kasi isa dyan, ayan, si Wig, sabi nga niya na bawal daw i-share ang mga content ng kapwa content creator. Tapos, pag i-check mo yung video na ginawa niya, may share. Tapos ito pang malala. Sa dulo ng video niya, sinasabi niya, "Oh, i-share niyo tong video na to ha, para awareness sa lahat." <laughs> Oh, di ba? Nakakatawa, di ba? Gusto niya, yung video lang niya ang i-share. Tapos yung video ng iba ay wag i-share. At lagi niya sinasabi na bawal daw mag-promote. May mga ebidensya pa siyang pinapakita. Kaso, kawawa. Bakit? Yung ebidensya pinapakita niya, hindi niya naintindihan ng buo talaga. Nakakahiya lang. Kasi hindi naman lahat dito sa content na ginagawa natin ay mga ob-ob. Na ibig sabihin na hindi nila naintindihan yung mga binabasa nila. Kaya sila, kung ano sinasabi nila minsan, karamihan din kasi mga content creators na hindi nagbabasa, naniniwala na lang basta-basta doon sa mga sinasabi. Yun yung mali talaga natin, guys. Kaya napaka-importante talaga, magbasa tayo. Magbasa tayo ng mga policy ni Mamets para tayo mismo alam natin sa sarili natin na yun talaga ang tama at yun talaga ang totoo. Huwag tayo makadepende, lalo na yung sa mga nagsasabi na bawal ganito, bawal mag-share ng content ng creator, bawal mag-promote ng kapwa content creator. Yan. Iwasan niyo po ang paniwalaan yan. Kasi gaya na sinabi ko, ako, matagal na akong nagpo-promote, noon pa lang, hindi pa ako monetize at hanggang sa na-monetize na ako at never ako nagkaroon ng violation. Kasi nga, last time na nag-post ako, yung sinabi ko doon sa pinost ko, nakikita doon na ang nakalagay ay pwede kang mag-shout out sa mga followers mo o subscribers mo. O gusto mo magpasalamat, pwede. At may tinuro pa si Mamets, di ba? Di ko lang talaga maintindihan, bakit ganun yung ibang mga content creator, ayaw nila na nakikita na may mga content creator gumagawa ng shout out o promotion sa bawat account. Bakit ba? Ba't ba ayaw nyo? Ba't ba nyo pinipigilan? Nalilitong-litong-litong-lito talaga ako sa inyo. Pero gusto nyo naman yung sa mga videos nyo, i-share. Pero yung sa iba, ayaw nyo, pinipigilan nyo, ha? Di ba? Alam nyo na, alam nyo na ano ang gusto nila. Gusto nila, sila lang. Kaya ngayon ako, kaya kong ipaglaban yan na yung itong mga sinasabi ko ay tunay at totoo. Kasi kung ako ay nagka-violation dyan sa mga ginawa kong pag-flex, pag-shout out ng mga videos, eh di sana nagkaroon na ako ng violation, di ba? Hindi ako nagkaroon ng violation dyan at kumikita yan, may mga earnings yan. Okay? So, sa iyo, nagpapakalat ng ano, ng bawal-bawal kuno, itigil mo yan kasi hindi lahat ng content creator ay maniniwala sa'yo kasi hindi lahat ay ob-ob like you. Yun lang yun. Itigil mo na yan. Huwag kang na magpakalat ng fake news. Magsuot ka lang ng fake na wig, okay na yan. Basta huwag ka lang gumawa ng fake news. Fake wig mo, ipanindigan mo yan. Pero yung fake news na sinasabi mo o mga ginagawa mo, itigil mo yan. Yun lang po, guys. At huwag kayong basta-basta magpaniwala ha, lalo sa mga ganyan. Okay? Alright? Alright. I like it when you do like again, baby. Alright. Bye! <laughs> Love, love.